Itong si Paul, lumabang ka na lang ng diskusyon sa TV. Huwag ka maghamon sa plaza dahil kabisado namin ang kalidad nyo. Manggugulo lang kayo pag sa plaza.
Narinig po ninyo sabi ni Soriano? Eh, wag daw akong maghamon sa plaza eh.
Aha.
Pagka Iglesia ni Cristo, eh kahit saan plaza takot ito eh. Pag hindi Iglesia ni Cristo, kahit sa Isla de Talim.
Sa makatwid, pagka tayong kaharap, ayaw sa plaza.
No. Oo, siya ang ayaw sa plaza. Kaya kung ano-ano yung kondisyon na ibinibigay eh, para lamang wag matuloy sa plaza. Gayong siya naman yung unang-unang naghamon sa plaza.
Diyan po, silang ayaw humarap sa plaza.
Oo, kaya nga nangangatwiran siya. Wag ko raw siyang hamunin sa plaza eh.
Pero paano ho nila binabaligtad yan? Katunayan, kontra-kontra si Soriano.
At mahilig ito sa baliktaran talaga eh.
Oho.
Pakinggan po natin.
O eh, kung nung araw, ayaw nila sa plaza. O para matuloy lang, pumayag na ako sa plaza. Huwag niyo nang paligoy-ligoyin, sabihin sa mga ministro mo, halata na sila. Hindi sila talaga lalaban ng diskusyon.
Kapatid na Orle, mga mahal na taga-subaybay, hindi ba napakaliwanag nung sinabi ni Soriano na nung araw daw ayaw natin sa plaza?
Oho.
Pumayag na raw daw siya, na lang daw siya sa plaza para matuloy. Kailan kaya